Hi guys! Another unboxing tayo for today's video. Apat na piraso ngayon yung bubuksan natin, kaya tara. Ito yung una nating i-open.
Oh.
Bedsheet siya. Nakakuha na, na, nakakuha na ako na ito nung nakaraan guys.
Tayo. Sa oh, dito. Dito. Alas.
Ano siya?
Ikaw.
Bedsheet.
Ikaw.
Pansulod rin.
Ano
Oh, dito ka na. Alas.
Ito siya guys. Oh.
Dito.
Maganda yung ano niya, tela niya, makapal.
Ikaw kumakachi. Eh.
Ito yung first.
Hoy!
Ito naman yung pangalawa.
Ah!
Kiss mo muna, tito.
Rinig din dito. Cortina siya guys. Ang ganda niya. Ako talaga pumili ng color nito.
Kaya makita ko sa'yo. Tanong mo si Mama. Yes, for real.
Kasi maliwalas yung color niya.
Ano yan? TikTok na naman?
Color gold.
Wow! Ay na naman yung pinabigay sa'yo, May.
Oh.
Nadala?
Basic to.
Cortina to guys.
Ay, konti na. Sabi mo ba?
Uy, umalis ka dyan.
Nana!
Ah, kiss mo tito para nana.
Ito siya guys, ang ganda niya. Ano siya, nakadikit na, dalawahan to. Ito siya guys.
Hmm, uwi na tito. Tito, uwi na.
Maka, maano, malapad na rin siya. Ang ganda ng color niya.
Kiss.
Pakulog.
Kiss.
Na. Kailangan ko to para bitaw ko tabing hata.
Uwi na tito.
Ganda niya guys.
Samahan niyo ako palaban ha. No!
Ito naman yung pangatlo guys.
Wag. Yung palaban ko yan.
Kita ba ako?
Para dumami, marunong ako paglaban.
Ha?
Level, level, level.
Color yellow naman siya.
Ako. Ito ang palaban ko. Ano, laban tayo. Okay.
Ito siya guys, yellow.
Hindi sa akin dalawa yan. Ito, ubusin yan.
Ganun lang din siya yung katulad kanina. Magkaiba lang ng color.
Kuya Dron.
Ito guys, so, color yellow.
Ano?
Ang ganda.
Asan na notebooks mo? Ano yun?
Ganda niya guys. Maliwalas yung color niya guys.
Tara. Tara tayo. Tara na.
Pang ano rin to, pang dalawahan.
Tara na. Palabang ko sa yan. Tara. Gusto mo ubusin ko yan lahat.
Last ito guys, ito yung pang-apat.
Yummy.
Ang bango.
Kaya na.
Color blue naman siya guys. My favorite color.
Inom na.
Yes.
Ito siya.
Wag.
Mm. Oh. Tama na, bawal kayo maraming soft drink.
Ha?
Mama.
Tama na.
Kakainom. Di pa ako kakainom to.
Ang ganda niya guys.
Di pa ako kakainom.
Oh.
Pang dalawahan to guys. Tsaka sobrang lapad niya na. Ito na sila guys. Thank you, seller.